Ngayon ay pag-aaralan natin ang pagsulat ng talata gamit ang panghalip na pamatlig. Ano nga ba ang mga panghalip na pamatlig? Ito ay mga salitang ginagamit na pamalit sa pagtuturo ng tao, hayop, bagay o gawain. Ito ay may tatlong panauhan. Unang panauhan. Kung ang mga bagay na itinuturo ay malapit sa taong nagsasalita, gagamitin natin ang ito, dito, heto, at ganito. Tandaan, ginagamit ang mga ito kung ang mga bagay na itinuturo ay malapit sa taong nagsasalita. Halimbawa, ito ang bago kong sapatos. Ang panghalip na pamatlig ay ito. Dito kami namamasyal ni Maya. Ang panghalip na pamatlig ay dito. Ikalawang panauhan. Ito ay ginagamit kung malapit sa taong nagsasalita o sa taong kinakausap. Dapat, ang bagay na itinuturo ay malapit sa taong nagsasalita at sa taong kinakausap. Halimbawa, iyan, niyan, ganyan, hayan, diyan. Diyan nakatira ang aking lola. Ang panghalip na pamatlig ay diyan. Iyan ang pinapangarap kong kotse. Ang panghalip na pamatlig ay iyan.
Ikatlong panauhan. Ito ay ginagamit kung ang itinuturo ay malayo sa mga taong nag-uusap o sa taong nagsasalita at kinakausap. Halimbawa, iyon, hayun, ganoon, doon. Tandaan, ginagamit ang mga ito kung ang itinuturo ay malayo sa mga taong nag-uusap o sa taong nagsasalita at kinakausap. Halimbawa, doon nakatira ang pusa kong si Rosa. Doon nakatira ang pusa kong si Rosa. Iyon ang aming bahay. Iyon ang aming bahay. Ngayon ay magkakaroon tayo ng gawain. Nais kong kunin ninyo ang inyong lapis at papel. Basahin ang mga pangungusap sa ibaba at kahunan ang mga panghalip na pamatlig. Number 1. Doon tayo mamasyal malapit sa simbahan. Doon tayo mamasyal malapit sa simbahan. Number 2. Dito na lang tayo kumain, mas presko ang hangin. Dito na lang tayo kumain, mas presko ang hangin. Number 3. Diyan ko nakita ang nawawala mong aklat. Diyan ko nakita ang nawawala mong aklat. Number 4. Heto yung ginawang liham ni Ana. Heto yung ginawang liham ni Ana. Number 5. Ganyan ba ginagawa ang eroplanong papel? Ganyan ba ginagawa ang eroplanong papel? Narito ang mga sagot sa gawain 1. Nais kong iwasto ninyo ang inyong ginawa. Number 1, ang tamang sagot ay doon. 2, dito. 3, diyan. 4, heto. At number 5, ganyan. Ilan ang nakuha mong marka? Mahusay!
Gawain 2. Isulat sa patlang kung ang panghalip na pamatlig na dapat gamitin ay ito, iyan, o iyon. Number 1. Saan mo binili blank bag mo? Number 2. Maganda ba ang suot ko? Binili blank ng nanay ko. Number 3. Hinog na ang mangga sa puno. Sungkitin mo na blank. Number 4. Nasa tabi mo ang kamera. Huwag mong kakalimutang dalhin blank mamaya. Number 5. Napanood mo ba blank palabas kahapon? Napanood mo ba blank palabas kahapon? Gawain 3. Piliin ang angkop na panghalip pamatlig. Number 1. Iyan, ito ang lobo na binili ko para sa aking kapatid. Iyan, ito ang lobo na binili ko para sa aking kapatid. Number 2. Hayun, dito ko isusulat ang mga sagot sa aking module. Hayun, dito ko isusulat ang mga sagot sa aking module. Number 3. Ito, doon, kami nagsisimba tuwing linggo. Ito, doon, kami nagsisimba tuwing linggo. 4. Doon, iyon ba ang nawawala mong kwaderno? Doon, iyon ba ang nawawala mong kwaderno? Number 5. Iyan, diyan, ba ang bag na naiwan mo kahapon? Iyan, diyan, ba ang bag na naiwan mo kahapon?
Gawain 4. Basahin ang dula. Kahunan ang tamang panghalip na pamatlig sa loob ng panaklong upang mabuo ang usapan. Si Yuno at Kobe ay pupunta doon dito sa parke. Sila ay magkasamang naglakad hanggang may nakita silang ibon. Yuno:
Kobe, tignan mo, itong mga ibon.
Kobe: Oo nga, ang taas ng lipad nila.
Yuno: Halika, umupo tayo diyan, ito sa ilalim ng puno habang pinapanood natin sila.
Kobe: Kuya, doon, heto, may nakita akong gagamba. Pakawalan mo na at kawawa naman.
Yuno: Tara, akyat na lang tayo sa punong ito. Doon, tiyak marami tayong makukuhang mga bunga.
Gawain 5. Gumuhit ng larawan na gamit ang mga panghalip na pamatlig na nakasulat sa loob ng kahon at gamitin ito sa pangungusap. Iguhit ito sa malinis na papel at isama sa pagbabalik ng iyong mga sinagutang gawain para maiwasto ng iyong guro. Ito, doon, at iyan. Gamitin ang mga ito sa pangungusap at gumuhit ng larawan gamit ang mga ito.